Hi mga KaSOLead! Magandang araw sa inyo. Uh, ngayon pong araw na to is may uh, pupuntahan po tayo. Meron pong nag-message sa atin na isang nanay, uh, isang may bahay na humihingi po ng konting tulong sa atin dahil po sa sitwasyon nila ngayon. So, sina- in-interview po natin siya kung uh, ano yung maitutulong natin sa kanya. At sinabi niya na yung mister niya ngayon is uh, may sakit. Uh, tatlong buwan maggagamutan at hindi makakapagtrabaho. Nagkaroon ng bara sa puso yung kanyang mister. Kaya hindi siya na pwede magtrabaho muna dahil uh, lagi daw nakakaramdam yung mister niya ng paghingal or pagkangapos ng hininga. Kaya kailangan talaga ng gamutan at kailangan din ng mga gamot. So humingi siya ng tulong sa atin dahil ang pinagkukunan lang daw po nila ay pagtitinda ng mga tuhog-tuhog, mga fishball, uh, kikiam doon sa kanilang, uh, doon sa lugar ng kanyang biyanan. So yung biyanan niya din kasi is nagtitinda-tinda lang din doon. So humingi po sila ng konting tulong sa atin at ngayon nga ay siya yung napili natin puntahan at uh, para malaman din natin yung kanilang kalagayan. Kaya sabi ko sa kanya, sige po, pupunta po kami dyan at bibigyan po namin kayo ng konting tulong kung ano yung makakaya nating itulong sa kanya. So guys, uh, panoorin nyo po ang ating vlog uh, para sa pagpunta natin sa kanila. Salamat po sa inyo. Wait for it. Thank you. Mga KaSOLead, ngayon po pupunta po tayo sa uh, isang pamilya ang pupuntahan po natin ngayon. Uh, isang nanay po na nag-message po sa akin para matulungan natin ng kahit konting tulong lang. Kaya pupuntahan po natin siya at alamin natin kung uh, ano po yung sitwasyon nila. So guys, abangan nyo po yung sa ating vlog. Thank you! KaSOLead!
Naligaw po kami. Napunta po kami dito sa dulo. Dito lang po, pagkalampas lang ng konti sa B F D.
Ang layo na nang narating. <laughs> Ito kasing driver natin eh.
Nagmamadali.
<laughs> Wala daw tindahan. <laughs>
Nalalamig nila.
Ito po yung mister ko. Ayan po yung konting munting tindahan namin.
Ay, tindahan. Eto yung tindahan.
<laughs> Opo, yan po. Tapos ito, biyanan ko po ito yung minahiraman ko.
Ay, magandang hapon.
Asawa niya.
<laughs> Oo. Magandang hapon po.
Followers niyo rin, madam yan.
Hindi ko na nga po kasi makilala yun. <laughs>
Ito,
Opo.
sa amin mga upuan talaga, ano.
Sige, okay lang po. Dito na lang. <laughs> Pupunta pa kasi kami doon sa kanila, sa lola ni ano.
Oo nga po, sabi, hindi po ako naka-online agad kanina kasi nag-low si mama.
Mm. Ah, okay po. Ah.
Kaya yun, mamaya na.
Opo.
Pinuntahan na ako ni Rose.
Magkakatabi lang kayo dito. So, yung bahay niyo, ito.
Sa baba po.
Ah, sa baba. Ano ito?
Opo.
Dito ka lang dito.
Pero, dito po kami nag-ano, pero ngayon po kasi mag, ano kami lang nagwalis kasi nga sa baha. Doon muna kami kay Bayaw.
Saan ka pala ko? Mm.
Kaya sa mga bata. Kaya nandito Ito po, tapos yung akay ko kanina.
Sino yung anak mo asan? Tatlo. Mm-mm.
At, ay, ba,
Si kuya, hindi siya na nakapagtrabaho. Ano nangyari?
hindi na po. May bara nga po yung,
May bara po sa puso. Ngayon po, kailangan po namin ng two D echo para
Sa puso.
di ba?
malaman ko kung nagagamot pa naman.
Nung ano po, after, nung, nung nag-Holy Week po, ano po, nung Holy Week po, may walang pasok.
Opo. Nagagamot kayo. Hindi ata.
Nung ano po, nung pinacheck up ko na siya kasi parang umano yung katawan niya.
Mm. Mm.
Yun, yung lumabas sa, opo, yung sa, sa E C G niya po, yun, ano, nakita po na may parang ano yung ugat niya.
Parang bumaba.
Kaya, inano siya ng two D echo tsaka X-ray.
Opo.
Kasi hanggang ngayon, hindi pa naman nagagawa.
Eh, kaya ang ano po, may nireseta sa kanya na gamot for good for three months.
Saan po siya nagtatrabaho?
Saka Mariveles, Cabcaben.
Maribel, sa bar.
Hmm, sa Cabcaben. Eh, ano po yun?
Dito ano,
Walang ano yung company? Company
Hindi.
wala, parang ano lang po kasi ano lang, oh.
ba siya? Ah, maliit na ano lang, parang ganun. Hmm, hindi siya nakakapagtrabaho ngayon.
Eh, hindi po. Tapos yung bar kasi nila ngayon sarado din kasi nariot may nag-ano, may nag
Hmm. Ano nararamdaman niyo kung
May time po talaga na ano, mahirap huminga, parang ano, parang
Doon sa
hindi kayo makahinga?
mamamay.
Nahirapan kayo?
O tapos may time na siguro mga fifteen seconds, mga ganun, hindi ako nakahinga.
lalo kagabi.
Hmm.
Tapos parang hinahapo pag ako masyado.
Hmm.
Hirap pa naman pagka yung lalaki talaga din na makapagtrabaho, ano, kasi kailangan mong kumilos kasi <laughs> yung mga pangangailangan ng mga nag-aaral na ba lahat?
Ay, sobra. Kasi siya lang po talaga. Oo. Lalo, lalo na po sa amin kasi siya talagang, eto po, pre-L. Kasi si Ivan, yung ano po, grade six. Yung isa.
Ban!
Ivan! Ayun po.
Ayan, grade six. Grade six siya.
Opo, grade six yung panganay ko.
Opo.
Ito, mag-pre-L.
Hmm.
Ayan. Ito yung panganay.
Kaya, <laughs> malakas naman yung tinda.
Puro lalaki. Ito yung bunso ko. Minsan po matumal yung mga ano.
Dito lang din kasi yung market
Kasi mga
Dito lang din yung mga
namin na
taga rito.
namimili, ano.
Opo.
Kaya nga, at least kahit papaano, no, yung may pangangailangan na, ano, mahirap.
Kaya nga po, mm, kaha...
Ang ginawa kasi namin dito, yung pinuhunan namin, inutang namin.
Hmm.
Tapos daily, daily naghuhulog kami.
Kaya lang, binabayaran nyo din daily sa mga nakamotor.
Opo. Ay, so.
Mas mahirap nga po yun kasi tumutubo talaga
<laughs>
Eh, kaso po, ang ano kasi po namin.
yun. Kaya lang, talagang sa hirap ng buhay, doon talaga tayo, diba?
Mm.
Kasi dati nung wala kaming ganyan, hinahatiran lang kami nila mama ko ng pagkain.
Wala mo. Mm. Silang nagbibigay sa amin.
Hmm, binibigyan
Nag-aantay lang po kami sa nagwaling kung, ma- kung meron po sila, papadalan kami.
Hmm.
Pag, pagka,
Kahit gabi, hinahatiran lang kami.
Mama niyo po, mama.
Mama ko.
mama niya, tingnan mo.
Hmm, buti may magulang pa nga kayo na tumutulong kahit papaano.
Opo. Eh, ayan lang din naman po yung paninda ano nila.
Kaya lang, asa, eh, hirap talaga ng buhay, ano po.
Diyan lang din po. Kaya po pagka nakaano sila, nung time na wala kaming ganyan, sila nag-ano sa amin na mabigyan kami.
Hmm. Kaya,
Kasi ma'am, para may makain po mga bata.
<laughs> kaya nga.
Hmm, kaya minsan, opo.
Tapos three months siya magagamot. Bali lang ano na siya nagagamot.
Two months na po siya mahigit
Two months na, isang
Two months.
ngayon.
buwan na.
Opo.
Bali napuputol-putol kasi.
So, sabi ng doktor, pagka naka three months, pwede na ulit magtrabaho or check up ulit.
Nakatira. Ay, hindi po. Ang ano po kasi namin,
Kailangan po yung to ko namin.
So, di ko talaga.
nung,
Kasi yung gamot ko, pampaluwag lang ng bara.
nang ito pag, parang ano lang po, support lang para hindi siya mahirapan.
Di pa talaga actually alam kung saan banda.
Mm.
Nakita lang sa E C G. Kaya po sa to echo, kung anong pong part
Yung diet yung pinagbabawal. Bawal sa mga pagkain.
Mm. Kaya minsan talagang ano lang siya, kain or bawal talaga.
Ilang taon ka na?
thirty-nine lang parehas Opo.
Kuya? Pero pareha kayo. Hmm, bata pa naman kayo.
Mm. <laughs> Bata kayo lang.
<laughs> Nagkasakit na.
Mm.
<laughs> Kaya kailangan yung ingatan po talaga yung katawan.
Oo.
Ano po.
Ayan, ah, sabi ko, ay ano na kami, kumbaga, sabi ko nga pumunta na tayo ngayon doon kasi may pupuntahan pa rin kami.
Ayun. Hmm.
Daan na tayo kasi dito pala <laughs> mag-iintay si ano.
O, si Rose.
Kaya sabi ko, sige, puntahan na natin si ate kasi nagpangako pa ako, ako din na pupuntahan ko. Ayan.
Pag dito na Evelyn po.
Ayan po, eto si ate Evelyn at si Kuya James.
James.
Sila po ay mag-asawa. Si Kuya James po ay pinagpahinga ng doktor for three months kasi uh, nakita na may bara yung kanyang puso. So, hindi siya makapagtrabaho. Ayan, titinda lang po si Ate eh, Evelyn ng mga, ayan, mga tuhog-tuhog.
Evelyn.
<laughs> Kaya, ayan po, si, uh, si Ate Evelyn po ay nag-message po sa atin.
Para lang kami, para lang may ano.
Siyempre, uh, bibigyan po natin siya ng konting tulong. <laughs> Hindi po natin maano na malaki pang tulong eh, pero alam naman natin kahit pa paano makakatulong sa kanya. Ang gastos man lang nila sa araw-araw. Kaya nyo pagka tayo eh medyo ano na, <laughs> babalikan ko kayo <laughs> at, na, at bibigyan ko ulit kayo ng tulong.
Magkakaroon po yan. More blessings sa'yo yun.
Opo, kasi napakarami po talaga palang taong may kailangan ng tulong.
<laughs> Opo, sobra.
Kasi nung nag-start po ako magganto, doon ko po nakita na napakaraming tao na kanya-kanyang problema, na iba-ibang sitwasyon, pero talagang doon mo makikita yung hirap po talaga ng buhay.
Yeah.
Kasi ah, kami po dumaan din naman po talaga sa ganyan, yung, yung lagi kong sinasabi, yung wala kang malapitan.
May content naman.
<laughs> Kaya lang kasi minsan yung wala kang malapitan, alam natin na may kanya-kanya tayo kasing pangangailangan.
Hmm, sobrang hirap. Nga po.
So yung iba talagang kahit gustuhin man tayong tulungan, hindi tayo matulungan kasi sila rin kailangan.
Hmm. Tama.
Kaya sabi ko nga, kasi ako talaga madali makarelate kasi pinagdaanan ko din po. Ang hirap po talaga ng buhay.
Kaya nga po kami, kami din po, thankful din po talaga kami pagka may taong tutulong sa amin.
Kaya ayan po. Hmm.
Kasi malaking bagay po sa amin. Kahit maliit na bagay lang sa inyo, sa amin po malaking bagay na yun.
Opo eh. Mm. Ayun nga po, kapag ka nag-ano nga po ako yun sa mga pre-raffle, pag nagtatawag ako ng mga pangalan, sabi ko, nahihiya pa ako, sabi ko, one hundred lang yung nabibigay ko dun pang merienda. Sabi ko, parang ang liit, pero natutuwa ako dun sa iba kasi pag nabigyan ko po sila, binibigay, binibili nila ng isang kilong bigas, saka ulam.
Masaya na.
Kaya sabi ko, ang laking halaga pala ng one hundred, sabi ko gano'n.
Ano mo, madam?
<laughs> Tapos sabi ko, parang nahihiya pa ako kung magbigay kasi sabi ko, pero ang dami palang tao na nakaka-appreciate. Kaya po, ayun.
Kahit isang daan lang po yun, malaking bagay na po yun sa mga taong hirap talaga.
Opo. Ayun nga po, kaya sabi ko talagang pag nagaganto ka pala, makaka-relate ka talaga sa bawat sitwasyon ng bawat isa.
Oh.
So, ayun po, um, may dala po kaming bigas para sa inyo, ten kilos po na bigas <laughs> para sa inyo po yan.
Thank you. Thank you po.
Tapos, ah, ayun po. <laughs> Ayun po, anak ko yan. <laughs> Tsaka yung asawa niya.
Ay, thank you, thank you. Thank you po.
Bigay po kami ng konting tulong na cash po.
Thank you.
Pang bili-bili niyo man lang po kahit. Ito po, nakapampasko na po yan. <laughs> Kasama na sa pampasko dito. Ah, ano po, pagdamutan niyo po yan. Ah, bigay po ng Lord sa inyo. Ginamit lang po ako ng Lord para sa inyo. Kasi alam kong kailangan niyo po.
Thank you, ma'am. Thank you talaga.
Opo. Opo.
Sobra.
Hayaan niyo, pag tayo eh medyo uh, umasenso na, <laughs> babalikan ko po kayo.
Aasenso ko po sa, sa laki ng puso niyo.
<laughs> Apo, babalik po ako, tutulungan ko po ulit kayo pag kailangan niyo.
Thank you po.
Yan lang po. Uh, papaalam na din po kami kasi kami po ay may isa pang pupuntahan ang kanyang lola <laughs> sa Orion.
Mm.
Ayan po.
Thank you, ma'am. Marami ka pang mga, marami ka pang matutulungan sobra.
Maraming salamat sa inyo. <laughs> Ah, po, lagi po kasi yung ano, kasama sa prayer po namin.
Maraming salamat.
Thank you.
Uh, pagpalain po kayo ng Lord. Uh, at saka kailangan maging matatag po kayo sa lahat ng pagsubok na pinagdadaanan natin kasi kasama po sa buhay natin yan.
So, kaya nga po, kotang-kota na
<laughs> Opo.
Asawa sa anak ko.
rin. <laughs>
<laughs> Ganyan po talaga. Pero dyan po tayo papatatagin talaga ng Lord sa mga pagsubok po na dumarating po sa atin.
Ah, kaya nga po.
So, ayan po. Maraming salamat po sa inyo. Ayan po si Ate Evelyn at
Thank you po.
Thank you.
si Kuya
Thank you po.
Maraming salamat po.
<laughs> KaSOLead.
<laughs>
<laughs> Tara. <laughs>